Hello guys, nandito kami guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, ayan, nagtitindang jacket yan. Tapos dito ako, ayan. Ayan guys. Ayan, tindang jacket. Ayan, kasama ko. Ayan, tas yan doon. Ito yung kalsadang papunta doon. Tapos dito naman ang labasan. Ayan, mga jacket. Bablog muna ako ah. Bablog ko yung ano mo. Ayan guys, oh, nagtitinda dito. Ayan. Katabi ko dito. Ayan guys, tuwing Sabado at Linggo lang kami dito. Ayan. Ayan. Doon prutas tsaka chicken pastel. Ayan, doon papunta doon. Tapos dito. Ayan, sasakyan. Papasok tsaka palabas. Dito palabas. Kano daw dito?